Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang adventure action TV series na The Witcher. Tara na't panoorin natin. Simulan natin ang serye sa isang maliit na nayon ng Vengerberg Aedirn kung saan nakatira ang dalagang si Yennefer na tabingi ang mukha at may umbok sa likod na parang kuba. Mahirap ang pamilya niya na tagapag-alaga ng mga baka. Dahil sa kanyang pangit na itsura ay madalas siyang nabubuli ng mga kanayon niya. Isang araw habang naglalampungan ng isang magkasintahan ay binuli nila si Yennefer na pinagbintangan nilang nagmamanman sa kanila. Habang pinagtutulungan ng magkasintahan ang dalaga ay aksidenteng nabuksan ang isang portal patungo sa Tower of the Gull Aretuza kung saan ay nakilala niya ang binatang sorcerer na si Istredd. Nang sabihin ng binata na isa siyang birhen ay nasampal niya ito na agad niyang inihingi ng tawad. Sinabi ni Istredd na hinahanap na si Yennefer at kailangan niyang bumalik sa pinanggalingan niya. Muling binuksan ng binata ang portal na agad namang pinasok ni Yennefer. Lumipas ang mga oras, ang headmistress ng Aretuza na si Tissaia de Vries ay dumating upang bumili ng baboy sa ama ni Yennefer. Nang makita ng headmistress si Yennefer ay nagpahayag ito na gusto niya ring bilhin ang dalaga. Di nagdalawang isip ang ama ni Yennefer at binenta siya sa murang halaga na katumbas ng kalahati ng presyo ng isang baboy. Di napigilan ng ina ni Yennefer ang ama niya sa pagbenta sa kanya, sa kabila ng pagmamakaawa nito at pagsasabing ang babaeng iyon ay mangkukulam. Ayaw mang sumama ng dalaga ay wala siyang nagawa. Natagpuan na lang ni Yennefer ang sarili sa Aretuza Academy. Di niya matanggap na pinagbili siya ng ama sa halagang mas mura pa sa baboy. Dinala ni Tissaia si Yennefer sa Aretuza upang ma-develop ang kanyang kapangyarihan, kontrolin ang kanyang emosyon at maging isang bihasang salamangkero. Sa greenhouse ay nagsimulang turuan ni Tissaia ang mga mag-aaral na alam niyang may kakayahan sa mahika. Unang tinuro ay ang tungkol sa balanse at kontrol sa pamamagitan ng pagpapalutang ng bato nang hindi ito hinahawakan. Ang tanging gagamitin lang nila ay ang pagbigkas ng orasyon. Ipinaalam ng guro na laging may kapalit ang bawat gagawin nilang mahika tulad ng nangyari kay Fringilla. Halos lahat ng mag-aaral ay nagawang mapalutang ang bato hawak ang bulaklak na magsisilbing sakripisyo sa pagpapalutang nila ng bato. Nang subukan ni Yennefer na gawin ang mahika ay nabigo siya. Nang kutsain siya ng guro na tinawag siyang biik ay nag-walk out siya dahil sa kahihiyan. Narating niya ang isang kuweba kung saan ay natagpuan niya si Istredd. Formal niyang ipinakilala ang sarili sa binatang sorcerer. Sunod na tinuro ni Tissaia sa kanyang mga mag-aaral ay ang alamin ng pinakakinatatakutan ng kapartner nila sa pamamagitan ng pagtitig sa mga mata.
Walang makita si Yennefer sa kapartner kaya nagsinungaling siya. Tinawag siya ng guro at pinahiya sa pagsasabing wala na nga siyang nagawang pagsubok ay nagawa niya pang magsinungaling. Nagwika pa ito na kahit maging maganda siya ay walang magmamahal sa kanya. Ibinahagi ni Yennefer ang kanyang suliranin sa tanging kaibigan niya doon na si Istredd. Nagsabi ang binata na naranasan niya rin ang hirap noong nag-aaral siya ng mahika. Pinasubukan niyang muli si Yennefer na basahin ang kanyang isip at di siya nagkamali dahil nagtagumpay ang dalaga. Isang gabi, ginising ni Tissaia ang mga dalaga sa gitna ng isang malakas na bagyo at dinala sila sa Torlara, ang pinakamakapangyarihang lugar sa kontinente. Ito ay bukas lamang sa mga miyembro ng Brotherhood of Sorcerers. Nandoon sila upang matutunang kontrolin ang mga bagay na pwedeng magdulot ng kapahamakan. Kailangan nilang panatilihin ang kidlat sa loob ng bote. Hindi naniwala ang naunang babae sa kanyang kakayanan kaya tinamaan siya ng kidlat. Nang subukan ni Yennefer na itaas ang bote ay nahuli niya ang kidlat ngunit tumilapon siya sa gilid. Tagumpay na nagawa ni Sabrina ang pagsubok na ikinagalit ni Yennefer. Inilabas niya ang pumasok na kidlat sa katawan. Mabuti na lang ay nagawang maitaboy ito ni Tissaia sa labas. Nakatikim siya ng sermon sa guro na nagsabing muntik na niyang mapatay ang mga kasama niya. Ang responsibilidad nila bilang sorceress ay pigilan ang kapahamakan at hindi magdulot nito. Sa ngayon ay hindi pa siya handang maging tagapayong sorceress ng kaharian dahil kapag nagkaroon ng problema ang pagpapayo nila ay ang guro nilang si Tissaia ang sisisihin ng hari. Pinuntahan ni Yennefer si Istredd upang ipaalam ang mga kabiguan niya. Alam na ni Tissaia na nag-uusap silang dalawa at posible siyang mapauwi sa nayon nila. Napalapit na si Istredd sa kanya kaya nagsabi ito na ipapakita sa kanya ang makaluma at makapangyarihang mahika ngunit lubha itong mapanganib. Ipinaalam niya kay Yennefer na ang mga bungong nandoon ay bungo ng mga duwendeng nagtayo ng Areteza. Sila ang mga unang sorcerer ng kontinente. Nang dumating ang mga tao sa lugar na iyon ay tinuruan sila ng mga salamangkerong duwende ng paggamit ng mahika. Kalaunan ay ginamit ng mga tao ang natutunan at pinatay ang mga duwende. Binigyan ni Istredd si Yennefer ng bulaklak na tumutubo lamang sa dugo ng duwende. Nang bulungan ito ng sorcerer na inulit ng dalaga ay biglang bumukas ang portal na ipinagtataka ni Istredd. Inamin ni Yennefer na ang kanyang tunay na ama ay kalahating duwende. Nakasama ang ama niya sa mga pinatay ng mga tao noon. Ang dugo ng ama niya ang dahilan kung bakit pangit ang itsura niya. Hinalikan siya ng sorcerer na nahulog na ang loob sa kanya. Nang maglaon, ipinakita ni Yennefer ang bulaklak kay Tissaia. Inutos pala sa kanya ng guro na kuhanin ang bulaklak gamit ang kasanayan sa paggamit ng peking emosyon. Umaasa si Yennefer na tataas ang posisyon niya bilang mag-aaral ng mahika. Nagsabi lang ang guro na maghintay siya ng katok sa pinto ng kanyang silid.
Samantala, nagulat si Istredd sa kanyang evil mentor na si Stregober sa kung ano na ang nalaman niya tungkol sa dalagang pangit. Nagwika si Istredd na si Yennefer ay may lahing duwende. Isang gabi, narinig ni Yennefer ang katok sa pinto ng silid ng kanyang mga kamag-aral. Di siya kasama sa mga pinatawag pero kinuha niya ang bulaklak at sinilip ang ginagawa ng mga kamag-aral niya. Nakita niyang ginawang igat ng guro nila ang tatlong mag-aaral. Alam ng guro na nasa paligid siya kaya pinatawag siya nito. Inutusan siya ng guro na ihulog ang mga kasama niya sa tubig. Ang mga kamag-aral niya ay isa na ngayong daluyan ng mahika ng Areteza. Nagningning ang lugar dahil sa mga inalay na babae. Alam ni Yennefer na maswerte pa rin siya at hindi siya naisamang inalay sa Areteza. Lumipas ang panahon, nasiyahan si Yennefer sa pekeng pag-iibigan nila ni Istredd. Upang maging mas kapanapanabik ang kanilang salpukan, lumikha si Yennefer ng mga manonood. Nakatanggap sila ng palakpakan sa mga manunood nang i-level up niya ang kanyang performance sa ibabaw ni Istredd. Umaasa si Istredd na mauulit ang ganoong pagtatagpo. Habang nag-uusap ang dalawa ay nalungkot si Yennefer nang maisip niyang si Fringilla ang napipisil na maging tagapayo ng hari sa kaharian ng Aedirn. Nagpayo si Istredd na huwag siyang masyadong mag-alala. Nagsabi si Yennefer na pangarap niyang makapagtapos sa Areteza at makapaglingkod sa bayan ng Aedirn bilang isang makapangyarihang sorceress. Gusto niyang ipakita sa mga taong nambubuli sa kanya at sa kanyang kinilalang ama ang kanyang tagumpay. Ang lahat ng nagtatapos sa Areteza ay ginagawang perpekto bago ipadala sa iba't ibang kaharian. Lahat ng pisikal na depekto ay nagagawang ayusin. Ipinakita ng isang salamangkero ang mga babaeng ginawa niyang walang kapintasan. Nangako ito na magagawa niya rin ito kay Yennefer. Ilang saglit pa ay dumating si Tissaia. Inutusan niya si Yennefer na ipikit ang kanyang mga mata at isipin na siya ang pinakamakapangyarihang babae sa buong mundo. Sumunod siya sa utos ngunit nang idilat niya ang kanyang mga mata ay hindi niya nakita sa salamin ang ipinangakong kagandahan. Samantala, nagkaroon ng pagpupulong ang mga pinunong wizard ng bawat chapter. Pinag-usapan nila kung saang kaharian dapat ilagay ang bawat magtatapos na sorceress. Sinabi ni Stregober na pwede nilang ilagay ang kubang magtatapos sa kaharian ng Nilfgaard. Nagwika si Tissaia na napagkasunduan na nilang ilagay si Yennefer sa kaharian ng Aedirn kung saan siya ipinanganak. Tumanggi si Stregober at isa pang wizard na nagsabing di nararapat si Yennefer sa Aedirn dahil may lahi itong duwende. Dahil hindi sila magkasundo ay nagbotohan sila. Habang hinahanda ni Yennefer ang sarili, biglang dumating ang salamangkero at inabot kay Yennefer ang pulang dress na galing sa hari ng Nilfgaard. Ibig sabihin ay napagkasunduan ng mga pinuno na sa Nilfgaard siya ilagay. Ayaw niyang aksayahin ang kanyang buhay sa maliit na kaharian ng Nilfgaard at maglingkod sa hari nitong babaero.
Kinumpronta niya si Tissaia ngunit wala na itong magagawa dahil tapos na ang botohan ng chapter. Inamin ni Tissaia na ayaw ng mga taga-Aedirns na magkaroon ng tagapayo na may dugong duwende. Ang pagtanggap sa bagong kasapi ng Brotherhood of Sorcerers ay nagsimula na. Ngunit wala doon si Yennefer. Nag-alala si Istredd kaya hinanap niya ang dalaga. Natagpuan niya itong gumagawa ng sulat sa kanyang ama, na hinihiling na kumpirmahin na anak niya siya at hindi ng isang duwende. Sinabi ni Istredd na hindi niya mapapaniwala ang chapter sa sulat na iyon. Nagalit si Yennefer dahil alam niyang si Istredd ang nagbunyag kay Stregobor ng tunay niyang pagkatao. Huli na ang lahat kahit papabulaan na ni Istredd ang mga sinabi niya sa pinagmulan ni Yennefer dahil wala nang maniniwala sa kanya. Bukod pa rito ay tapos na ang ritual sa pagtanggap sa mga bagong kasapi. Nagmungkahi si Istredd na sumama siya sa kanya dahil na-assign siya bilang explorer. Magkasama nilang lilibutan ang kontinente bilang mananaliksik. Sinabi ni Yennefer na hindi tadhana ang humawak ng dust fan habang binabrush ang mga buto ng mga sinaunang nilalang. Nagtalo sila dahil magkaiba ang kanilang pananaw at prinsipyo sa buhay. Nagbitiw ng masakit na salita si Istredd na walang anumang kapangyarihan o kagandahan ang mararamdaman niyang karapat-dapat siya. Tumakbo si Yennefer sa salamangkero na namamahala sa transformation at hinamon ito na patunayan ang kanyang galing sa sining. Sinabi ng salamangkero na kulang ang kanyang gamit upang gawin ang proseso. Gayunpaman, nagsabi si Yennefer na kakayanin niya, anuman ang kasama nitong kaakibat na sakit. Sinimulan ng salamangkero ang proseso ng transformasyon ni Yennefer. Hiniling niya na panatilihin ang kulay ng mga mata niya at mga bakas ng mga hiwa sa pulso ng kamay niya. Ipinaalam sa kanya ng salamangkero na bawat mahika ay may kaukulang halaga. Katumbas ng kanyang pagbabago ay hindi na siya magkakaanak na tanggap naman niya. Unang tinanggal ay ang matris niya na halos ikamatay niya sa sakit. Nagtimpla ang salamangkero ng espesyal na tinta tapos ay ipinahid ito sa mukha at katawan ni Yennefer habang binabanggit ang orasyon. Makalipas ang ilang sandali ay napahiyaw ang dalaga sa tindi ng sakit na naramdaman. Halos humiwalay na ang laman ng kanyang katawan. Unti-unti ay nagkakaroon ng matinding pagbabago sa kanyang katawan hanggang mamilipit siya sa sakit at mawalan siya ng malay. Samantala, sa main hall ng Aretuza ay nagpatuloy ang initiation ball. Nang bumukas ang pinto ay nakita ni Tissaia ang isang hindi pangkaraniwang magandang babae na kulay violet ang mga mata. Napagtanto niya na si Yennefer iyon na sinuway ang kanyang mga utos. Ilalayo na niya sana ang dalaga pero huli na ang lahat dahil napansin ng hari ng Aedirn na si King Verferel ang kagandahan ni Yennefer. Niyaya siya ng hari sa isang sayaw kung saan ipinahayag nito ang kanyang pagnanais na makita si Yennefer bilang tagapayong sorceress sa kanyang kaharian. Walang nagawa si Tissaia kundi ang panoorin ang hari at si Yennefer na magsayaw sa gitna ng main hall. Nasaksihan din ito ng lahat ng nasa paligid na hindi makapaniwala sa mga pagbabagong nangyari sa kanya.